Ang bike ni Idol mga guys na maigko, alam nyo ba yung pinagawa sa akin? Pinahugasan tapos binabayluhan sang frame ba? Believe gid ko niya bla kay Idol mo. Damo-damo gini siya guro ya datong ya.
Sana all.
<laughs> Samahan nyo ako ah, importante mapalipay tas sa subong adlaw ba. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ba may dinulong naman sa atin dito isang Devil Hunter na frame. Oh, mga guys, ibabaylo daw natin ito sa bike ni Idol na luma na ang frame, oh. <laughs> So napansin ninyo mga guys, meron siyang utod na spoke.
Sana all.
Oh, sabi niya daw sa akin, bago natin asimbulin ay i-align muna natin, no? Pero bago yan mga guys, check up ko muna kung insakto ang dala niya nga pisa-pisa. Basi karon bala magbungkag ta, damo kulang ba, oh. <laughs> At dahil nga ito kumplito na mga guys, no, amata-mato na natin sa pagbungkag. Balay nununan muna ni Maninoy ninyo mga guys, no, ang mga gulong-gulong, oo. Tapos, para hindi mga guys laway mamaya lang tawon, hinukas ko naman yung mga pingyon niya tsaka yung chain kasi nga mamaya hugasan ko yan. Pero bago yan, ah, inuna ko muna ito, oh. Nilagyan ko muna mga guys ng spoke para naman madula ng giwang-giwang yung blaw. <laughs> So dahil nga natapos na natin mga guys, no, i-align, siyempre hugasan muna natin yung kanyang kadina kasi nga mahigko. Tapos sinunod na rin natin ang kanyang frame set, oh, tsaka wheel set, oh. Kanyan tayo mga guys, piswit tayo ng tudo para naman maglilimpyo, oh. Kita mo, kaya nagtinaw natin amatamato na sa pagbungkag liwat ba, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Kung magbabaylo kayo pala mga guys ng frame nyo, tiyakin nyo talaga na insakto ang mga pisa-pisa na ipangsalpak nyo.
Gago!
Kadalasan nabubudlayan sila pag ang sukat ng mga seat post nila hindi amo. <laughs> Oo, kanyan talaga mga guys. Tapos, pangalawa, yung head parts. Kung hindi ka marunong maglanta kung anong takos, meron kasi yung forty-four millimeter. Tapos, mag-upgrade ka, meron forty-four fifty-five. O, so problema mo, parehan niyo. <laughs> Oo, nagbaylo siya bago ng head parts mga guys kasi nga pag hindi mo ito binayluan ng bago, hindi na magsasakto. Ay, ambot na lang gid ah.
Wow!
So balita ko na natin mga guys, no, ang siyak ni Idol. Bali ang brand pala niyan mga guys, no, ay Ariste na Gila. Oh, sinanguna mga guys na siya ka importante bakod-bakod kay kung hindi bakod, alaba-laba nagalayupok na ni sa kay Idol mo. Oh. <laughs> Matapos natin mga guys, limpyuhan ang kakabitan ng ating mga bottom bracket, no?
Gago!
Ah, siyempre, lagyan na natin ito na pabalanlog sa may liso-liso ng kamot bago huguto, no? <laughs> Hindi na rin natin mga guys no, kinalimutan dito yung rear derailleur yan na Tourney. Oo mga guys, no? Ang bike kasi ni Idol kasi eight speed pa lang yan. Hindi pa siya naka-upgrade, pero sa susunod laban-laban pagbalik yan eh, agay. Laban-laban twelve speed naman mo. <laughs> Ay hala, sulsul.
At dahil nga nagtitindog ng bike niya mga guys, no, ito naman yung ipaplastar natin, yung mga preno niya, plastaro natin mga kable sang iya kambyada, oh, igulo ta kay man, internal ito mga guys, yung tawag natin internal cable, bla ang mga kable diyan sa may frame niya sa sulo, sa sulod, bla, igulo-gulo mo. Oh, ayan na, dahil na-plastar na natin mga guys, yung mga shifter cable niya, nilagyan na natin ito ng mais na puti sa may punta para hindi matuslok ang kamot mo ko, manghikap-hikap ka bala, ayo di puta. So ayan na nga ni mga guys, no, finally natapos na rin ang ating obra sa pag-assemble ba.
Gago!
So maraming salamat sa inyo mga guys, nabuo na na ni Idol ang iyang nga pinapangarap na bike o abaw. <laughs> Nami ngirit ya ba. So sa susunod naman mga guys, ha, paalam na po sa inyo. Maraming salamat. Sana'y ma-share nyo aking video at sana'y na-enjoy kayo. Paalam na po. I love you and then bye-bye. Mua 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 mua.